Hi guys! <laughs> Akala mo kung ano 'to, may tumigil dito sa my gate. Nagtitinda siya. Nagtitinda ng ano, mga kailangan sa bahay. Hi manong! Magkano po ito?
Ito po, 180 po yung bilog.
1 dozen?
Oo.
Bakit gano'n na ba yung presyo <laughs> ngayon? Nabibigla na ako.
Ang barato po yung black, kaso ubos na.
Ah, okey. 180 ito. 12 na.
80 lang.
Ah?
80 lang po ang sarong dosena.
Okey. Sorry, mali yun. <laughs> So, kaya ka 80 pesos ang 1 dozen.
Ayan.
Ito pong pwede sa
25 ang saro.
ang isa nito po, marami nang maiaano is 25 pesos.
Isa.
Pwede na yan sa mga marami nang maisasampay, medyas at mga underwear.
Ano po?
May pang ano sa CR, may tsinelas, at mga ano po ito,
Mga <laughs> sari-sari.
mga abubot. Pero pong pang decoration sa atsara, yung parang, opo.
At sa atsara po. Ano sa atsara po? Pang
Ayun, maliliit.
nawala.
Ano ba 'to? Ayun, pang ano, pang
Dili po sa aruga, sa pili, sa papaya, mali.
uy, meron pa pala di. Ah, okey. Iba-iba, kahit ano na lang itininda ni manong. Ito yung sa mga paghugas ng pinggan.
Oo.
Ano po, magkano po itong 'pag nagga-garden?
100 po yan sa Sambalilo.
Magkano po?
100 po
100 ang isa niyan.
ang isa.
Hindi ka na maiinitan. Ang tabo po magkano?
40.
Ah, itong lalagyan po ng labahin.
280 na lang sa mo yan.
280 po.
Ayun.
So, bale po, may takip kasi. Itong walang takip magkano?
Ito po, 200, may 150.
Ay, ito pong lalagyan ng tubig na galon?
Yan, 250.
250. Parang may laman na din.
Wala pa. Mas matibay po yan, bako si local.
Ah, yung malaki pong box na plastic.
May 350, may 250.
Ah, itong salakot, 250, 350.
Dalawang klase.
Ito pong salakot.
Sa lukot na ito ay 100, ano po, 200 po, ano nasa ilalim?
Okay. So may itong dustpan.
Last pan, 60, 60, 100.
Magkano po?
Merong 70 itong sa dekulay.
Okay. Itong mga pang food cover po na hindi mananakaw ng mga pusa.
170 and 200 malaki. Parehas lang ito.
Okay. Kasi naiiyak ako pag ano, pag nakakain ng pusa ang ano, mga nasa table. So, ito po yung pag naglalaba. Magkano po ang upuan ng panlaba?
50, ito po ay 80, ito 150.
Okay. Ito, tatay.
Yan, 230 yan.
Ang isa? 230 ang isa?
Si puti kasi mahal ang puti.
230 ang isa niya? Ah, ito pong kaldero.
Kuwan, 350.
Ang kaldero, magkano po ito?
350.
Ah, okay. Ang kawali po?
500.
Oh my God, 500 na rin pala yan.
10 taong buhay pa.
<laughs>
Sa lalagyan po ng mga laundry.
Yung
Yan, 200 yan, nasa ibabaw na yan. 150 yung black.
bibili ata. Okay, thank you po. Thank you. Bumili po kami ng panglinis sa CR. Alin po dito yung binili ko? Itong ganito, tatay, no?
Oh, Coco.
Iba-iba pala yung presyo niyan.
Iba-iba.
Oh, itong isa, 200. Yung binili ko yung ano lang, itong maliit. Okay.
100.
Oo. So, ayan, mga palanggana. Magkano na po ang malaking palanggana?
Langgana, may itong iba't iba po. 200, saka 180, 130, 100.
Manong, saan ka po dumadaan?
Dito po, galing sa sentro.
Sa sentro, going there? Or Naga, Bagong Bayan.
Bagong bayan lang po kami.
Salamat po sa pagpaunlak. Maubos po ang itinda ninyo. <laughs> Okay. Sige po, bibili pa po ng lalagyan ng labahin po. At saka ng walis tingting.
Pero,
Thank you guys for watching. Hans, bibili ka daw!